Hello guys, what's up? Good afternoon to everybody and shout out to all our subscribers, mga followers dyan, mga friends, mga relatives, Pagalan clans, and all of you watching around the world. <laughs> Haha, maka-English. Okay guys, uh, promote lang natin ang ating probiotics kasi kung nakikita nyo ang ating mga sisiw ngayon ay napakasigla at maganda ang kanilang pangangatawan. Ayan, kitang-kita nyo. Ayan sila. So ito ang ating probiotics guys na ginagamit para sa inumin ng ating mga sisiw. Ayan, probiotics. Okay. So ito ang probiotics natin guys. Nilagay natin sa inumin ng ating mga mga sisiw. Yan ang dahilan na masisigla sila. Kasi itong probiotics guys, ayan, kita nyo. Good bacteria yan guys, kailangan ng ating mga sisiw. So ito ating hinahalo guys, yung may kwan. Ang pure na, uh, ang purong pure uh, probiotics guys, kung nakikita nyo. Yan. Ito siya guys. So yan ang dahilan bakit masisigla ang ating mga sisiw. Ayan sila. No? Inahalo natin sa inumin sa mga sisiw. Yan. So nakikita nyo yung mga Brahma natin guys, oh. Oh, malalaki na sila. Black Australorp. Ayan. Okay guys, sa mga alaga nating mga manok na mga malalaki, kanina yung mga sisiw. So ngayon, so ito guys is one gallon to four liters. So paano natin gawin mahalo ang probiotic? Ihalo natin ito guys sa mga pagkain ng ating mga manok kasi malalaki na sila. So ganito lang guys. Yan. Kasi itong probiotics walang overdose to. Kasi natural lang to siya. Walang mga chemicals, walang overdose to guys, kahit anong karami. Pero kung nagtitipid ka, kunti-kuntiin mo lang kasi mahal naman. Okay? At saka lagyan natin ng tubig guys para mabasa siya. Kasi kapag hindi natin bas basain, masasayang yung mga ipa. Okay. At saka haluing mabuti. Ganon.
So, ang probiotics guys, kailangan sa ating mga alagang manok kasi good bacteria siya, maka-involve sa immune, uh, immune system ng ating mga alaga at saka mabilis lumaki at saka hindi sila sakitin. Yun ang tulong ng probiotics guys. At saka uh, ang probiotics din guys is uh, makatulong din siya uh, pangwala sa amoy ng ite <laughs> ng manok. Yan. So maraming uh, maraming itutulong ang probiotics natin guys. So wag nang magpatumpik-tumpik pa, order lang kayo, text or mag-message sa akin kasi marami tayong probiotics dito. Okay, ito guys, ready to feed na ito. Okay, tingnan natin kung gaano sila ka liksi ang ating mga alaga. So, sana yun. Buyan ko ni isa ka Plymouth kay. Okay na, tama na.